Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sabi pa nga ni Kalingap Val Santos Matubang na ang mga ganito daw na post na may pananakot sa social media ay pwede daw pumasok sa cybercrime. Baka nga daw puntahan niya pa sila Lolo Miguel at ang tita nila Ate Erica upang isama at i-report itong post na ito na talaga namang alarming dahil meron ng pagbabanta at nakalagay pa sa social media.
Ingot TV, shout out. Kopersky, magandang morning. And si Evelyn Marzan. One Survivor, shout out po mga kalingap. Ay, gising pa si Kindred. Ano ha? Mga admin ng e-lover. Mga admin ng e-lover. Ito, pinaka-founder po ini ata. Ikaw bang pinaka-founder? And Tunyakaw Torres. Bukas, ilabas kong mukha mo sa social media. Hindi para ipahiya. Para i-congratulate. Congratulations kay N. Tunyakaw Torres for being most wonderful sponsor nila Erica. Masama ba yon? Hindi masama yon. Congratulations yun eh. Congratulations, Miss N. Tunyakaw Torres, for being most, anong gusto mo? Most or best, eh? Sponsor kina Erica. Palakpakan natin! Maganda ito mga kalingap, itong babaeng ito. No? Tara, napaka-bait talaga. Napakabait ito mga kaibigan. Inaaway niya si Lolo Miguel. Ubod ng bait po ito. Inaaway si Lolo Miguel. Ay, oh, tinatakot pa nila. Matanda na, tatakutin niyo pa. Kami ang kakampi nila sa oras ng problema. Yung mga maralitang mahihirap, walang mapuntahan, inaapi-api ninyo. Porket walang kwarta, api-apihin nindo. Di po pwede sa amin yan. Team Kalingap kami ay nagmamahal sa mga maralitang Pilipino.
Make it sure na may ebidensya ka at baka warrant of arrest ang darating sa'yo. Anong kaso? Anong kaso ni Lolo at ni Tita? Ha? Make it sure na may ebidensya ka at baka warrant of arrest ang darating.
Dito nga ay talagang pinagtatanggol ni Kalingap Val Santos Matubang ang kanyang mga tinutulungan. Sinabi niya daw na siya ay hindi daw kalaban dahil ang nais niya lang daw ay talagang tumulong sa mga nangangailangan. Kaya naman kung may gumalaw daw sa kanyang mga tinutulungan ay doon na lamang magkakaalaman. Dahil hindi naman talaga siya tunay na kaaway. Si Kalingap Val ay may tanging hangad lamang na tumulong sa mga mahihirap dahil lumalapit din ito sa kanya. Kaya ang kanyang main goal ay tumulong sa mahihirap.
Ate, mga wakwak kayo. <laughs> Pero magandang wakwak, no? Magaganda sila. Ah, magagandang wakwak ito mga kalingap po. See you in the court. I will make my court. Mahirap na, no, mga kalingap, yung nasa ibang bansa. Baka hindi ka na makauwi ng Pilipinas. Pag may kaso ka, hindi ka na makabalik ng Korea. Ingat-ingat kayo sa inyong pag-post social media, pagbabanta. Yan ay isang malaking pagkakamali. Ha? Ito, pagbabanta ito mga kalingap po. Ha? Panindigan mo lahat ng sinabi nindo. See you in the court. Babantayan mga kalingap, di magandang ugali yung ganon. May korte ka bang sarili? And Torres? Ha? Ang ganda mo pa naman. Walang biro, ang ganda-ganda mo.
Sumayaw-sayaw, tayo'y sumayaw-sayaw.
Yung post niya, no, oh, mga kalingap po.
Limutin na ang mga problema.
Oh, kawawa naman dito si ano.
Indak-indak ating mga paa.
Hindi ako ang kalaban ninyo. Tandaan niyo po yan, hindi ako, hindi si Val Santos Matubang. Hindi ako kaaway. Tutulong lang ako. Walang iba. Sapagkat lumapit sa akin itong pamilyang ito. Babahayan ko rin po sila. Bibigyan ng pangkabuhayan. At kung meron kayong ginawang kabalastugan upang mapahamak sila, Sige lang. Sama-sama tayo. Ha? <coughs> Ginoo. Gihutay na ako ni. Bibi. Ay, aras. Oh, ay, naghanag na nanaw sa tuwang live. Kami. Oy, gising ba kayo lahat?
Grabe at napakatalino talaga ni Kalingap Val Santos Matubang dahil alam na alam niya ang kanyang mga goals at rights. Ang pinakagusto niya lang daw talaga ay tumulong sa kapwa at hindi daw talaga siya magiging kalaban ng ninuman. Ngunit kapag may lumagpas na sa linya at alam niya rin kung hanggang saan lamang ang kabaitan. Talagang aaksyon din siya sa mga tao na naninira at mga nangaabuso sa kanilang kapangyarihan.
Babahayan ko rin po sila. Bibigyan ng pangkabuhayan. At kung meron kayong ginawang kabalastugan upang mapahamak sila, sige lang. Sama-sama tayo. Ha? <coughs> Ginoo. Gihutay na ako ni. Bibi. Ay, aras. Oh, ay, naghanag na nanaw sa tuwang live. Kami. Oy, gising ba kayo lahat? Alaw na na. Bigyan ko ng awit si, ano, anong gusto mong awit po? And Tunyakaw Torres, anong gusto mong song? <coughs> Anong gusto mong awit? I will give you music song, special request from Val Santos Matubang. Para sa'yo. Madam.
Sayaw, tayo'y sayaw-sayaw. Limutin na
Gusto mo ng special song? Wag na.
kinda-kinda, ating mga paa.
Wag na. Wala namang palipad.
Tayo ay sumabay na.
Eh, sayang live ta.
Ang mga kamay ay ikaway-kaway.
Yan.
Ang iyong katawan ay igalaw-galaw. Huwag na malungkot at
Ay, may parto ako bukas. Pagising ko mga kalingap.
pagkat ang Team Kalingap ay narito na.
Maparto ako bukas.
Team, Team, Team Kalingap, aasahan, Team, Team.
Ilalabas ko ang iyong pagmumukha. Ilalantad ko ang maganda mong mukha. At sasabihin ko, ikaw ang tumulong kina Erica.
Inaaway mo si Lolo Miguel. Binastos mo. Basahin ko? Bukas na lang. Ha? Bukas na lang po yung ano. Huwag kang mag-delete ng video saka post mo dyan. Huwag mong gawin yan. Ah? Ayan, Tunyaka Torres, huwag kang mag-delete ng mga video saka post mo, ha? Kung may
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!